Hi guys! Ayan, come here. Welcome to Ito Mem. Unboxing na naman tayo. Kakarating lang today. Ngayon is May 11, 2024. Si asawa nakatanggap. Oh my God. Ito. Ayan siya nakatanggap. Kaka, may market kami kanina. Pagdating na pagdating ko sa market, binigay na to ng asawa ko. Siya naka, naka, nakatanggap na naman. Gusto mo. Ayan. Ito. Dumating today. Ah! Ano? Nag-order na naman ako panibagong. Yay! Ayan. Uh, sandal. One. <coughs> two. And three. Four. Eight. Ayan. Sandal. At saka wallet. Okay. Yan lang guys, yan. Wala na. <clears throat> so, ito. Gift set. Gift set. Okay. Yes, okay. So, at saka ito, wallet. Panty. So, ang dumating na yung dami. Dami, ah. just Joshua, you, how many times do you want to break your, your pencil? Don't I use have, pencil. I have multiple. No, you go to get that fork there. Fork or gonna spoon there. Use that. What? Uh, he always using the. He always your sorry. Who he? Ah, uh, lagi nga ginagalit yung pencil. He always using pencil and then mabalik na naman to <coughs> pencil na ko bravi. Joshua. <coughs> Oh. Ay, pasensya na guys. Ang unboxing. Masaya, Ganito talaga. Oh, Pero masaya, okay. di ba? Oh, pasensya okay. na kagad ako. Kaka-uwi lang galing market. Nagpa-market kasi kami. So, pa Ito yung bagong binili ko. Size 5. I this. I know. Okay. Ay, ayan. Hey, oh, Coastal Bliss. Messi, Messi, please. Yes, okay, it's backwards. Hello? Ano ko, hindi ko pa alam kung anong amoy nito eh. Na. Okay, give me this. Oh! Na. Hello, mabango siya! Wait, is so good. That's really good. Hala, bango! Kostal, bilis mabango siya! Ano kung nga siya? Mabango siya, guys. Magand mabango siya. So, ito yung sandal. I'll use chopstick also. Ayan. I'll use chopstick. Oh, crooks na naman. Crooks na Mom. naman. Ay. Nagkulit na ako ng iba't ibang kulay na lang. Ayan. Mom, we don't have chopsticks anymore. Anyway. Okay. Size 5. Kasi ito sa size 6. Ayan. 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 Puste. Is that mine? Or is that It's for girls, honey. Yeah. Be careful, lang. Can you put this in the lababo na? Lababo na please. Miss honey. Lababo. Yes. Lababo. At syempre, kumuha ako ng... Gustong-gusto ko kasi itong kulay. Ayan. Gustong-gusto ko kasi itong kulay. Ayan. No, gonna... Pangalawa. Ayan. Ayan, guys. Yay! Ito yung pangalawa. Meron akong isang ganitong kulay, pero i-keep ko pa rin. Kasi nga, gusto gusto ko. Eh, pang masira yung isa, meron pa So, puti. At saka ito, oh. Ayan. Maganda siya. Ayan. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Ganda. Hala. Ang ganda. So, Let's ayan. Ano. This. Tapos, ah! panty. Saka, wallet. I told you to with a pencil. No, not lagi silagi. lagi. the, po, anak. Get scissor. Oh. Ay, napahapa talaga. Okay. Get set. Get set, Sean. I'm using this soap. <laughs> oh. <Gepset> hey. <laughs> Ayan, ito lang ang uh, laman. Be careful, anak! Oh! oh. oh. Okay. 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 Be careful, anak! Ba, well, I'll do you almost it. Ayan. Okay, so that that naubusan sila ng very sexy na gift set. Mabango pa naman yun. Naubos, oh, okay. pinamigay ko sa teacher nila. <laughs> pinamigay ko sa teacher. Ayan, heavenly. Mm. What is that knock there? What, what gift set is that? that? Ooh, oh, bear. Ayan. Oh, meron tayong tatlong gift set. Three. Ah, uh, four. Twenty-five, wallet, six, and, yan, sana so na, seven. Uh, cooks, 8. Eight. eight. So, each siya. Eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. So, isukat isu natin, isukat natin. Yan. Okay, Pero so, there. Isukat sure. mm -hmm. so, so natin. Ito, so, ito yung lahat yan. Hmm. Yeah. So, sukat so natin to. Kasi, so nakikita niyo naman na sukat natin yung ano yung ka tatanggalin uh, ko yung socks ko. This, Ayan siya. Ito yung puti. And when dad gets here, you have to come. Hindi, para siyang ano eh. Para siyang, ah, uh, hindi siya puti, guys. Ma ano siya? Dark color. Ano ba? Who <laughs> ba? Gata, ang kuwarba. <laughs> honey! Oh! Yan, yeah, ayan. This yeah, is so. strong. Ganda, di ba? This is strong. Well, that's strong cock. It's strong cock. Yeah. Okay, honey. So, ayun, guys. Oh, yun lang. Um, maganda siya. At saka ito, uh, na, nasusukat ko na, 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 ano ko naman to eh. What's friend, it says... <clears throat> yes. Ito. Dito. Ayan. Ang ganda yan. Ayan. May darating sa anak ko. Ganyang kulay. O, oh, diba? Ting, ting. Magaan siya, magaan lang siya. Okay. Bye bye guys. Ang kulit ng anak ng lalaki. Can I put me? Hmm. Ang kulit me. Well, Mabay mom, look, they can. Oh, mom, careful, honey. That's for the girl. So, no, no, no running. Okay, saglit, bye bye.